Yun, mga brother, alis na tayo, magbabike na tayo. Let's go. Open muna natin ang pinto. Wait lang. Okay. I-lock ko lang yung pinto, ha. Lock lang natin. Yun naman ng bag ko, baon natin to, baon. Let's go. Sakay tayo ng elevator. Open sesame. Yan. So, one tayo, one. Let's go. Open na naman. Yan, medyo makulimlim, mga brother. Ayusin lang natin. Okay, let's go. Let's go. Pasensya na kayo. Medyo, ano, magalaw itong ano ko.
Ang biyahe dito, ang ano ko, ang pagbabike ko dito, mga 8 minutes. Okay. 8 to 9 minutes, 8 to 10 minutes, ganyan. O, dadaan tayo dito sa Shell. Magkakarga tayo. <laughs> Joke lang. Di kuryente to, hindi ito gas. Yan o. Busy. Ay, makulimlim. Ayusin lang natin. Yung babae. Yo! Medyo mabilis naman to. Tumatakbo ta ng ilang? 15 o 20 kilometer per hour. 20 kilometers per hour. Kaya pwede na. Medyo malubak lang yung daan. Walang shock itong ano ko. Hop. Ay, doon na. Bilis-bilis niya. Ah, malamig-lamig ang panahon. Medyo malamig na. Ah, ano bang ano ngayon? Weather. 19 degrees. 18, ganyan, 17. Medyo malamig-lamig na. Dito lang tayo sa gilid. Dali, hindi yata nakalock itong ano ko. Dali mga brother, hindi nakalock itong helmet ko. Baka ano tayo. Yan, let's go, let's go, let's go, let's go. Malamig, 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 malamig. Malamig. Pero pag winter na, hindi na ako nag e-bike. Inaatid na ako si Mrs. Inaatid niya ako or inaatid niya ako siya. Ooh, ayan, bus oh. Wala, bus. Dito tayo sa kabila. Ah!
Shortcut, shortcut lang tayo mga brother. Kung dadaan tayo dun sa mga main road, maraming sakyan. Baka ma-aksidente pa tayo. Dito tayo sa mga shortcut, shortcut. Ganda ng view, di ba? Ayan, oh. May pataas, may pababa. Tulad niyan, pababa na. Yan, go. Tawid na tayo. Oh, bilis nun. Yan ang pinaka-downtown. So, bilis, oh. Dito tayo. Dito tayo sa pababa. Yan. Downtown to. Walang masyadong building sa downtown namin. Simple life here in Abbotsford, BC. Dito lang ako nagbabike. Yan, pababa yan. Tawid tayo. Pindutin lang natin to. Yan, para tatawid tayo. Yan, nag-stop na yun. Oh. Go tayo niyan, go. Ayun. Oh. Ayan. May sign na ano, lalakad na daw. Ayan, pababa na naman. Tapos dito, pipindot na naman tayo. Break lang tayo dito, baka may dadaan din. Ito, pindot. Tapos, dito tayo. Yun, go na tayo uli. Kailangan dadaan tayo sa tamang daan para hindi tayo maiwas aksidente. Tulad nito. Thank you. Binibigyan ka ng daan ng mga taong kasalubong mo. Lagi ka magpapa-thank you. Dito, mabiling mabili ang thank you sa mga tao.
Sa riles tayo ha, makaldag, brother. Ayan, oh. Ay, brother. Pag medyo paakyat ng ganyan, kailangan papadyakan natin para alalayan yung ano, kasi mahina tong e-bike natin eh. O, diba? Paakyat na naman. Dalawang pababa tayo niyan. Mamayang hapon pa uwi, paakyat naman yun. Yan, dito tayo ngayon. Pababa ngayon to. Salubungin natin ang sasakyan. <laughs> Hindi, meron naman bike lane dito. Oh, shit, ano. Tabi-tabi lang tayo. Medyo kanta-kanta tayo para hindi mainip sa daan. Ayan. Pababa. Hindi na tayo pumapadyak. Break-break na tayo. Malapit na tayo sa work ko. Ayan. Ang pasok ko, 7 to 3:30. Ito, pababa na naman tayo. Pababa, pababa, pababa. 30 kilometers per hour. Sabi, pababa eh. Bilis-bilis dito. Dito na tayo, brother. Ayan, pasok. Magta-time in muna tayo. Ayun, dun. Wait lang, ha. Pasok tayo, pasok pa. Dito. Ayan.
Ayusin natin yung mga tubig natin. Ayan. Bihis tayo, bihis. So, mamaya uli, pag-uwi natin. See you. See you later. So, yun mga brother, maraming salamat sa panonood nyo. Andito na ako sa bahay, kararating ko lang. At yung hindi pa nag-subscribe, pwede pwede pa kayong mag-subscribe. Don't forget to subscribe, like and share, at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga video ko. So maraming salamat po at God bless sa inyong lahat. Bye-bye.